Hi guys, tips para madaling lumamig sa loob ng ating sasakyan. Ito yung mga dapat po natin gawin. Madali lang po ito. Una, i-turn on natin tong ignition switch. Tapos, ibaba natin lahat ng bintana. Siyempre, pati dito sa likod, buksan natin para makalabas yung hangin na mainit dito sa loob ng ating sasakyan. At para makaiwas na rin tayo sa carbon monoxide sa loob kasi kulob po yung ating sasakyan kapag maghapon na nakababad sa init. May two minutes na na naka-open yung mga pinto. Start natin itong sasakyan. Tapos, i-on natin yung fan. I-set lang natin sa number three o kaya number four para yung hangin dito sa loob may labas po niya. I-on natin tong wiper para mabasa yung salamin. Kasi yung salamin po ng ating sasakyan, pag maghapon po yan na nakababad sa init, ay sobrang init po yung salamin na yan. Makakatulong yan para lumamig sa loob ng ating sasakyan. Kung gusto nyo naman na hindi gumamit ng wiper, pwede magdala po kayo ng timba. Tapos buhusan nyo yung condenser para madali pong lumamig yung condenser natin. Para pag on natin ng aircon, malamig agad yung papasok sa loob. Hanggang dyan na lang.